May kilala po ba kayo, April?
Apelyido?
Wala po nakalagay. Basta April po.
Ah, kasi April lang ang pangalan ko eh. Ba't po?
Ayun, sakto po. Eh, pinapadeliver po. April, tapos paki-receive na lang po. Wala naman po kayong babayaran eh.
Ay, wala babayaran. Ano kaya yan?
Wala po. Hindi ko din po alam eh. Pero paki-receive na lang po. Pirma lang po.
Basta, sure ka, walang babayaran ha.
Wala po, wala po bigas.
Uy, ito, hindi naman ako nasunugan ah. Wala naman ako ano sa abroad.
Talaga.
Ay, salam. Oh, puta, ba't may ganyan?
Ayun po yung nasa ano yung order niyo po eh. Ayun po yung pinapadeliver.
Sigurado ka na. Puta, yan ah. Nakaka-nervous naman, kuya. Baka hindi yan sa akin.
Sa inyo po, April po, di ba? Kayo po nagsabi, April.
Sa akin yan?
Opo, sa inyo po.
Kanino kaya galing yan? Kaya ito eh.
Wala po sinabi. Basta yan po yung nandun sa order.
Ay, toy, ano, pwede itong bigas, pero itong mga ano, napatay, baka tatlo ba talaga yan, ha?
Opo, sa inyo po yan. Grabe naman po yung sa palo.
Ay, tingnan mo naman yung buhay pa ako, may ilaw na, ikaw ba?
Hindi naman po.
Wala ba daw order na ganyan yung bigas? Itatanggap ko ito, ialis mo na to. Kasi baka ano eh, maatakihin ako sa puso sa'yo eh.
Eh di naman po, malayo pa po kami pinuntahan namin.
Ay, puta. Iiwanan mo yan dito, ako'y buhay pa. Baka, ay, hindi mo yan, ano, receive, receive na ganyan.
Ay, di na po namin pwede ibalik ko doon.
Itong bigas, matanggap ko, pero, ay, sino nagpadala niya? Gusto mo ikaw yung humiga dito sa ilaw? Hindi mo ba ito aalisin? Alisin mo na.
Hindi naman po.
Ay, wala naman. Ay, alis yun na, ialis yun na, ialis yun na.
Ayun po yung nasa-order eh.
Ialis yun, baka nagkamali. Yung bigas, iwanan mo na dahil sa 4 weeks. Pero ito sa patay. Alisin mo na to, alisin mo na to.
Grabe naman po. Ang layo na po.
Ako pa yung grabe. Gusto mo ibitin.
Ang layo.
Kahit pa malayo, eh, alis mo.
Namin eh.
Hindi pa sa...
Di na to pwede balik.
Yan. Ialis mo na to. Abnormal ka ba? Ay, sa patay ang buhay pa ako. Tsaka wala akong ganyan-ganyan. Alis na to! Baka... Umalis na! Rekta mo.
Ito na po, alis na nga po eh.
Alis na po. Mga guys, yung bigas sa akin na to.